Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin.
Welcome! Ang Thunder ng Bayan, Donita Nose sa Super Tekla! Bonsoir!
Bonsoir.
Bonsoir! Um,
Bonsoir. Nuno sa bonsoir.
bonsoir. <laughs> Sa punso yun. Bonsoir, ayun. Basta, oh, bonsoir, bahala na kayo dyan. Nakalimutan ko na yung minemorize ko.
Ah, bonsoir.
Maganda, maganda gabi, Paris!
Hep, hep! Hep, hep!
Hep, hep!
Okay. Andito tayong lahat, pantay-pantay, walang mayaman, walang mahirap.
Sandali lang.
Ha?
Sandali. Wala bang liwanag? Parang tayo nasa spaceship lahat, no?
Oo.
May, may, may house light ba tayo? Para makita natin yung mga itsura ng mga kababayan natin kahit malayo sila.
House light. Eh, oo.
Kasi para kayong mga higad dyan, mga green kayo lahat.
Oo. Yan.
Meron ba, meron ba tayong house light? Yung medyo maliwanag para maliwanag tayong lahat. Para makita natin yung mga itsura nila, yung mga magaganda natin, mga bisita, ganyan, oo.
Oo. Yes.
Pwede ba natin ilawan na lang kesa yung ganito na para tayong nasa spaceship?
Huwag yung ganyan, D J, parang paligan ng basketball yan eh.
<laughs> Hindi. Meron ba tayo? Meron ba?
Wala? Ah, sige.
Meron. Wala?
Wala?
Ganyan, ganito na talaga siya dito. Ah, okay.
Oo.
O, oh, bayan mo na. Wala tayong magagawa.
Sige.
Di, di, paano natin makikita yung mga mukha nila?
Sige.
Nakaganon tayong dalawa, di ba?
Manene, okay na yan?
Anyway, okay lang po yan. Anyway, kami po ang Donekla in Tandem. And first time po namin dito sa Paris.
Yes, nakakatuwa, nakakatuwa pa yung tingin nyo, parang nasa loob kami ng aquarium, no? Oo, pasensya na kayo yung igaganda namin bukas, ginamit na namin para sa inyo. Sa mga hindi kontento, mag-ambag-ambag para makumpleto, ha?
Actually, <laughs> totoo lang.
So,
Yung mga tingin, ay sandali lang, paunawa muna po ah.
oo.
Ah, marami kasi nag-video talaga.
Correct.
Okay lang po yung mag-video.
Guys!
Pero, um, pinagbabawal po natin yung live. Yan, yung mag-live sa Facebook or sa Instagram or anything.
Yes, guys.
Pero you can do a video, pwede kayo mag, mag-picture, whatever. Wag lang po yung live kasi meron pa po kami ibang show.
Yes.
So baka hindi na sila manood, sa live na lang manood.
Tama.
Kawawa naman ibang producers, okay?
Correct. Oo. Kasi, yeah, warning ha sa mga nagla-live dyan ha. Pag nakita namin kayo, kukunin namin yung gadgets ninyo.
Tapos,
Tapos, babasagin sa harapan ninyo. Pero, magsusorry naman.
Ang importante, nag-sorry, di ba?
Oo.
Oo, so ganun po. Pero okay lang po yung mag-video kayo, mag-picture, whatever kung anong gusto nyo gawin. Basta wala pong live sa Facebook para po yung ibang shows namin, hindi mape-preempt naman, oo.
Yes. Tama.
Kasi yung mga damit namin ni Tekla, ito rin gagamitin susunod.
Oo.
So, pag nakita nila, ah, di nagpalit ng damit, di ba?
Oo.
Lalo na to, Diyos ko, di naliligo, di pa nagpalit ng damit.
Wow. Have you
Ano?
Sige.
Oo.
Are you fabricating such thing?
Ano, no, no?
Be alert, I can't repeat anymore.
Are you
You are fabricating such thing.
fabricating means? O ano nga?
Fabricating? Ba't ko sasabihin sa'yo?
O, di mo talaga alam, tanga.
Excuse mo.
Ginaya mo lang yan sa narinig mo.
Oy, ni-research ko yan and I, I learned that.
Paano mo tin-research? O sige, ano yung fabricating? Ano yun?
Fabricating! Ginagawa mong bobo yung mga tao.
Hindi sila ang bobo, ikaw.
Ako ang bobo?
Yes, Tekla.
Si, sino ang honor student sa atin?
Tigil-tigilan mo honor, mukha kang principal, tanga.
Tanga. When I was in elementary, I was an honor student.
Honor, honor ka dyan. Oh.
Pag pumapasok ako sa school, binabati ako ng mga classmate ko. Good morning, Your Honor. Sabi ko, objection, Mister Chair.
Wow, you're on. Wow.
<laughs>
Ba't di ka pumunta ng Senado? Doon mo yan sabihin yung honor, yung honor ka dyan.
Aray ko.
Tigil-tigilan mo yung mga ganyan-ganyan. Honor, honor. Ano yung fabricating? O sige na, para makaalis tayo dyan.
Fabricating!
O ano yun sabihin mo?
Alam ko yan, Donita.
O ano nga yung meaning?
Maliit na bagay, pinapalaki mo talaga eh.
Sabihin mo na sa mga tao, baka nakakahiya sa taga-Paris, so baka sabihin nila, bobo ka.
Fabricating. Alam, alam ko yan.
O ano nga?
Ikaw, alam mo yan.
Alam ko.
O, alam ko din yan.
O.
Hayaan mo tayong dalawa nakakaalam.
Hindi. Huwag mo gawin yung mga, huwag ka magpalusot. Ano yung fabricating? O ano nga?
Fabricate. Parang tanga naman to eh. Fabricating.
O. Ano yan? I-spell mo.
F.
O, tama. Ano?
A.
O.
B.
V?
Hmm?
Mm.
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 Mm. <laughs> Umalis.
<laughs> Tatanga-tanga.
Umalis.
Nakakahiya sa mga tao, baka hindi ka talaga nag-aral kasi.
Wow, nag-aral ako.
Oh, saan?
I took up a Bachelor of Science in Mass Communication.
Oh.
Major in Broadcasting.
Major, broadcasting, and minor in?
Suicide bombing. Gusto mo pasabugin kita?
Hindi ka talaga nag-aral.
Oh, ba't ako mag-aaral, Donita? You know guys, ang pag-aaral para lang sa bobo, mangmang, walang alam.
Uh. Tama na yan, Tekla.
What the reason behind? Hello? What the reason behind bakit ka nag-aaral?
Lang. <laughs> Para matuto.
Yak, bobo ka.
Ikaw ang bobo, tanga. Mukha kang tatay, nakadress ka.
Bakit? Adik ako, trip ko lang to.
Mga to. Tigilan mo yung mga ganyan-ganyan. Pero maganda ka ngayon.
Oh. Ha?
Ipagmamalaki kita kasi pinaghandaan ni Tekla talaga to. Yes, ang ganda ng damit mo ngayon, no, di ba?
Tama.
Oh, sino ngang may gawa niyan?
Si ano, Raho.
<laughs> Raul Laurel.
Tanga. Raho Sulaiman. <laughs>
Kaya pala ganyan, kasama hikaw niya.
<laughs> Aray.
Kausapin mo yung mga bisita natin dito.
Hello guys, at uh, uh, welcome po sa aming show. At paalaala lang po sa lahat na we see always something that we, we say.
Ano no? We seize?
We say something not in common.
Yan. Not in common?
Not in common.
Not common.
Not common in. <laughs>
Binaliktad.
Ah, so we say something biro-biroan lang po. Ibig sabihin, dapat open-minded po tayong lahat. Siyempre, biro-biroan lang po ang gabi. Ngayong gabi, biro-biroan lang. Baka ma mabiro namin kayo.
Yes.
Hindi kayo sanay sa ganitong konsepto ng entertainment.
Oo, tama.
Pag sinabi namin sa'yo, madam, maganda ka, biro lang yon. Tama. Ah.
Pag sinabing pangit,
Pag sinabing pangit, biro lang din.
pero pag sa'yo sinabi, yan.
Confirm. Ah.
Obvious naman, di ba?
Oo. Basta biro-biroan lang tayo ngayong gabi.
Oo.
Wala pong mayaman, wala pong mahirap.
Kung mayaman, patunayan.
Pantay-pantay tayo. Din kung mayaman kayo, magpaandar kayo.
Nang?
Mamigay kayo ng pera.
Tama.
Kumuha kayo ng kontrata. <laughs> Siyempre mayaman ka. Magbayad kayo ng... <laughs>
Tigilan mo.
Oo. Ngayon, kung mahirap, punyeta, huwag gagalaw, baka makabasag.
Tama yon. Yan.
Mahal ang bayad.
Actually, nakita ko nga eh. May mga iba talaga di gumagalaw. Pero nakita ko, mayayaman natin mga bisita dito, Tekla.
Of course.
Lalo itong mga nandito sa...
Lalo na ito itong natin sa harap.
Diyos ko, mga V I P natin yan. Ito yung mga V I P natin.
Yan.
Ito yung mga handang manood talaga. Yung walang pakundangan, yung parang, may show ang Donekla.
Yes.
Okay, reserve ako ng ten tickets.
Go.
Maging sponsor ako. Yan, yung mga yan.
Oo, tama.
Yung mga nandun sa harap na, yan yung pag narinig nila, may show yung Donekla. Kailan yan? Ah, next week na ako bibili ng ticket.
Ah, sige. Ganon.
Yan. Yung mga sumunod, yan. May show yung Donekla.
Ah.
Ah, kailan yan? Ah, wala pa naman sila. Pag nandyan na sila, ako bibili.
Ah.
Yan.
Yung pinakadulo.
Yung pinakadulo, yan. Yung mga nag-aantay ng sale. Yan. Oo. Mga kapalamukha. Oo. Yung aantay nila, ay, naku, hindi pa nagsisale. Diyos ko, alam ko yung mga Pilipino, mga ganyan, mga, Diyos ko, pagdating sa mga show-show, kuri-kuripot, di ba?
<laughs> Oo. Just go. Oo.
Pero dito sa Paris,
Kung saan yung, yung last minute, doon nagkukumaho. Oo.
yes, oo, kayo magrereklamo pag nasa dulo, mga punyeta kayo.
<laughs>
Deserve niyo yung mga hayop kayo.
So,
Diba? Hindi totoo mga Pilipino ganyan kung kailan na yung malapit.
ay, masaktan? Ah! Ay, punye. Uy! Pag pangit talaga inapi, halika nga dito, bugbugin kita.
Oo. <laughs> Papangit nila. Ganun talaga yon. Nag-energy na kami ni Tekla.
Eh, so kailangan natin yan kasi dalawa.
Hindi. Ang dami kasi tao dete.
Oo, hello. Guys, susulitin namin yung bayan ninyo ngayong gabi.
Oo, di ba?
Walang uuwi na walang ngiti sa inyong labi.
Tama.
Tama.
Oo, ganon.
Oo.
Lahat iya, paliligaya namin kayo. Wala talagang uwi na hindi masaya. Lalo na yung mga lalaki.
Tama.
Kaming bahala sa inyo, yung mga itlog nyo, isama namin yan.
Tama. Tama. Kung talagang uh, gusto niyo sumaya, kahit kaliwang itlog ko, ipapakita ko para sa inyo.
<laughs> Pag mga lalaki gwapo, kami bahala dyan. Ha?
Oo.
Nako, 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 no.
Pag mga lalaking pangit, sa kusina, maraming hugasin.
<laughs> <laughs> Kinawawa pagpangit.
Oo, Diyos ko naman.
Grabe ka naman sa... Wala naman ako nakitang pangit dito.
Pero ako ha, I believe in the saying that there's no such thing like word pangit. Yes, I do believe, guys, because no, I'm not.
Hindi mo na-realize yun? Kahit na tumingin ka sa salamin?
Donita, tandaan mo to.
Oh.
Walang ginawa ang Diyos na pangit. We are all created, okay? And you're a graduate, okay, congratulate. Ganon. Parang, die, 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 open the gate. Oh, wag na, it's getting late. Bumili ka ng Colgate. Ganon.
Tigil-tigilan mo yung mga palusot mo kasi hindi ka talaga nag-aral. Sa aming dalawa po talaga hindi siya nakagraduate.
Wow.
Ako graduate talaga ako, pero siya hindi talaga.
I came from the prominent school.
Oh, ano, ano I came from?
G S I S.
Oh, di ba?
Ang ngayon yung school namin.
Sa ngayon ng gobyerno, G S I S.
Tanga school namin yan. Di kasi nag-aral doon, kaya nagre-react ka ng ganyan.
Tigilan mo na yan. <laughs> Tigilan mo yung Tekla. Tigilan mo yung Tekla, mga G.
Ka-level namin yung D.
Tigilan mo yan, Tekla. Walang G S I S.
Di ka kasi doon nag-aral kaya nagre-react ka. Ka-level namin yung D L S U, G S I S. Oh. Ano yan, mga acronym.
Ano?
Acronym.
G S I S.
Oo. G S I S.
Sa ngayon ng gobyerno yan.
Tanga school namin yan.
Punyeta ka, nagigigil.
School nga namin yan.
Paano naging eskwelahan yan?
G S I S.
Ako kasi graduate ako University of Makati. Eh, ikaw, G S I S. Paano nangyari yan?
Oh, G S I S.
Paano nga?
General Santos Elementary School. Oh. Classmate ko si Pacquiao. Now you know.
Tinawag.
Ting, ting, ting. Mane, ikaw na ta. Nga demonyo ka. <laughs> Aray ko.
Sumayaw.
Ting, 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 ting.
Tan, tan, tan. <laughs> Pangit mo talaga.
Ah, yun lang po ha. So, biro-biroan.
Basta ingatan niyo na po yung mga sarili niyo at yung mga gamit niyo ha. Kasi andito po si Tekla, kung ano po mawala, malamang siya na naman ang suspect agad, no?
Hoy. Hoy.
Oh, oy.
Iniwasan ko na yan, Donita.
Iniwasan mo na. Gago ka, last week ninakawan mo ako ng five thousand.
Pero, parang tanga naman.
Oh.
Parang gago.
Oh, di ba?
Magpatawa tayo, Donita. Kailangan na tayo magpatawa. Kahit mga personal problem.
Sinabi ko lang na ang dami. Bisaya. May mga Bisaya ba dito?
Yan, palakpak mga Bisaya.
Palakpakan nga sa mga Bisaya. Maayong gabi kaninyong tanan. Ako proud ako na Bisaya ako.
Yan.
Pero I don't think si Tekla kiniklaim niya na Bisaya siya. Kasi naniniwala ko ang mga Bisaya magaganda at saka gwapo.
Bisaya naman ako. Sas.
Tama? Kaya wag mo i-claim na Bisaya ka.
Hoy, Bisaya ako.
Sa itsura mo, bisugo ka.
Ano sabi mo? Pag Bisaya, gwapo at magaganda?
Yes.
So paano pala kung Bisaya ako? No, dayo lang ako? Gago. Hello? <laughs> Hello, ate. <laughs> Parang may kawa ka dyan, ate. <laughs> Ate, kung si Corazon yung unang aswang, pang ilan ka?
<laughs> Huwag mo siyang huwag mo siyang awayin.
Charot, charot.
Gago ka, nanood sa'yo. Nagaganyan mga, hello ate. Ilang taon ka na, te?
forty?
forty? Ba't parang twelve ka pa lang?
Huh? <laughs>
Punyeta ka, hindi ka nag-vitamins, ha?
Baka pinagli pinaglisa gasol.
Hindi, maliit kasi siya. Siguro nung bata, mga maliliit. Yan, mak- makulit yung mga yan.
Oo, kaya?
Kaya tinutuktok ka ng nanay. Kulit mo pa, pali paliit ng paliit, pag ano.
<laughs>
Kaya yan siya ngayon, di ba?
Ah, sige.
Oo. Ayan, tsaka lang ha.
Doon ka muna, ate. Kapatid ko yun eh. Ilongga siya, sabi niya Ilongga siya.
Ah, talaga?
Ilongga ka? May mga Ilonggo ba dito?
Meron, syempre.
Oh, yeah. Love, love na love ko din yung mga Ilonggo.
Kasi?
Sa lahat ng dialekto, yan ang pinakamalambing.
Kasi, oh, totoo naman.
Napakalambing, napakabait, napakakalmado.
Yes.
Oo, may best friend ako ah, pumunta sa bahay.
Oh. Oh.
Nagtaka ako, may dugo yung kamay niya. Sabi ko, Mars, ba't may dugo yung kamay mo?
Mm.
Sabi niya, ay, may pinatay ako dalawa.
Oh.
Tatlo sana, kaso makulit yung isa. Napagod na ako. <laughs> Di ba? Napakakalmado.
Pero pumatay na siya. <laughs>
Oh, dalawa yung namatay. Sabi niya, Mars, pakigising na lang ako pagdating ng mga pulis, ha? <laughs>
Parang susuko siya.
Oo.
<laughs> O, hindi Bisaya ako, pero di ba, alam mo yung mga Bisaya. Ang mga Bisaya, nakaka-proud ko ang mga Bisaya kasi marami talagang Bisaya mga talented.
Oo.
Magaganda. Ang daming artista na mga Bisaya.
Tama.
Oo. So proud ako na Bisaya ako, kami ni Tekla. Na medyo nasasad lang ako minsan pag yung mga Bisaya nakikita sa mga iba't ibang mga kung ano ng mga fa- mga Facebook na mga iskandal, mga ganon.
Oo.
Kasi nakakabwisit.
Tama. Paano?
Di ba?
Bakit?
Hindi kasi pag nanood, di ba minsan dadaan sa feeds natin o may nakikita tayong mga iskandal. Pag yung mga social kasi ng mga mga babae, pag mga nakita mo si iskandal, parang social.
Oo. Oo. Paano? Paano ang sosyal?
Social talaga yung parang, yeah, baby. Oh my God, yeah.
Ay, sosyal.
Oh my God, you like it? Oh, shit. Oh my, yeah.
Ah, yes.
Oh, yeah, come on, I like it. Oh, honey, oh my God. Ganon.
Oh.
Pag Bisaya kasi, nabubwisit ako.
Paano Bisaya?
Nakakawalang ano. Di ba naman Bisaya?
Paano?
Parang, ah, agoy.
<laughs>
Ay, sakit ako, eh. Lagi, kay, kadyot, lagi, kadyot, kadyot, kadyot. Punyeta, nawawala yung gana ko.
Agoy, agoy, agoy.
Agoy.
Ma agoy, mapriso ka. <laughs>
<laughs> Di, pag mga Bisaya, nakakabwisit. Yung, yung ano, proud ako, pero pag ano na ba, hmm, Bisaya, ano, ilipat mo na nga. So, di ba?
Oo, ganun talaga.
Mas maganda kasi, di ba, pag mga sosyal, yung mga
Kasi, kasi we're Visayas, we're Cebuanos, we're good in English, but we're bad in pronunciation.
English. Mas parang, hindi, sa ano talaga, sa Tagalog, minsan may huli mo talaga na Bisaya.
<laughs> Oo, tama.
Ikaw, may pagkaganon ka. Ako kasi, never nilang na-imagine na parang, Bisaya ka pala, Donita, pero yung the way na magtagalog ka, parang fluent ka masyado.
Oo. Oo.
Kasi ganun, pag nag-aral ka talaga sa mamahaling eskwelahan.
Wow, mas mamahalin yung eskwelahan namin. Oo.
O, ano na naman yan?
Social sa school namin sa G S I S.
G S I S?
Pag pumapasok ka, anong meron ka?
I D, tanga.
Yak, ang jologs. Guys, sa G S I S, makakapasok ka lang sa school namin through D N A.
<laughs> Clear natin yan. Ano ang meaning muna ng D N A?
D N A.
Ano? Oh, sige. Nagmamagaling ka, ha?
Dolce and Gabbana.
Dulce and Habana. Yes, so guys, makakapasok lang kayo sa G S I S through D N A.
D N A. Hoy! Tanga sa amin, iniscan yung I D. Gaga, isa-swipe mo, tapos pasok.
Yeah, it's so jologs. Sa amin, through D N A. Ganon kahigpit, ganon kasosyal.
Oh. Talaga?
Oo, may machine lang sa gate.
Tapos?
Hihinga ka lang. Pag mabaho, absent ka.
Yung totoo.
Ah?
Oh, di ba hindi?
Oo.
Wala, wala ka alam sa mga ganyang I D I D kasi hindi ka talaga nag-aral.
Huh? Wala pa yung joke, ma'am. Nakakapikon yung tawa niyo, ma'am. Ah. Antayin niyo muna yung ipoprocess yung joke. Pero yung titingin kayo sa mukha ko, tatawa, nakakagago yun, ma'am.
Ah.
What's wrong with me?
Wow, taray. There's a lot. There's a lot.
There's a lot, yes.
There's a lot. Yan, oo.
So,
Sige. Ayan, so enjoy na po tayo lahat. And to set the mood, everyone.
pagtaas mo ng dalawang kamay, ang di magtaas, mamalasin buong taon.
Everyone, taas natin dalawang kamay natin. Yes, that's right. And palakpakan kami kasama, sigawan!
Sigawan! Yes.
That's right. Ayan. At syempre, kailangan natin kumanta.
Kailangan namin kumanta para mabuo yung budget at makauwi na.
Ay! <laughs> So, so ako muna kakanta.
Sige, mauna ka muna.
Oo, actually, hindi, mauna ka.
Hindi, ma mauna ka na. Hindi.
Feeling ko mas maganda mauna ka.
Mauna ka.
Mauna ka na.
Mauna.
Mauna ka, kuman, mauna ka.
Ma
Akong bahala sa bulaklak, sa kape, biskwit. Mauna ka na.
Hmm, galing na ako dun eh.
Una. <laughs> Ayusin mo yung ano mo, yung likod mo.
Hello, ma'am.
Yung,
Tanong ko lang, ma'am. Camera, ano yung camera? Nagka-camera ka?
oo.
Bakit yung salamin nyo nasa ulo? Malabo po ba utak nyo, ma'am? <laughs> Try nyo po mag-headband sa mata para maiba.
Malabo, hindi. Yung, yung kuto na sisilaw daw.
<laughs> Hindi, joke lang.
Oo, kaya gano'n siya. Oo, sige.
Diyan ka kasi sa harap eh.
Doon ka na muna.
Sige.
Ako unang kakanta.
Guys, see you in a while.
Wow, paano?
Shut up.
<laughs>
Go back to your room. Mildred, timpla mo akong kape.
Ayan. Palapakan niyo po Super Tekla. Ayan, sige. Kakanta muna po kami.
Palakpakan niyo naman si Donita.
Okay lang po ba na kumanta?
Oo.
Oo, kailangan talaga namin kumanta para...
Mamaya na po yung picture, ma'am. Mas may, mamaya may picture tayo. Mamaya. Ha?
Sino pa yung pangit, siya pa yung mataray, no?
Siyempre may nagsushow maistorbo.
Wow. Ano ibig sabihin ng distinguished guest?
Mahalagang bisita.
Huh? Di ba important guest dapat?
Mahalaga, important, pareho lang, tanga, bobo. Maganda ka, bobo ka din.
Ako pang bobo, ha?
Ako, friend.
<laughs>
Yes. Aray.
Ang ganda-ganda mo.
Tapos D J, parati kong sinasabi, pag may performer on stage, Jeff, you have to blend your light.
Ay, ano, no? Oo.
Para naman mag...
Marami yan, te.
Oh, hindi mo narinig.
Blend your...
You have to blend your light, sabi ko.
Ah, yung S nasa blends.
Oo.
Oo, tama nga naman. Basta may S. Oo. Okay, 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 okay.
Wala bang ibang color niya para naman mag maganda yung performer? Change the color.
Palitan, may, kaya bang palitan yung ilaw? Ah, wala kasi doon talaga siya eh.
Ah, wala? Yung gaganda na lang ako.
Oo, ayan. Yung gaganda siya,
Yung gaganda na lang ako.
wala din eh.
Patayin mo, D J. Subukan mo.
Kumanta ka na.
Sige, introduce mo na.
Palapakan niyo po, Super Tekla.
Ano to, dadaan lang ako? Nandito tayo sa Paris, so dapat bigyan mo ako ng proper introduction.
Hindi ba proper yun?
Parang ginawa mo nun sa Las Vegas tayo. Gusto ko yon.
Hindi naman to Las Vegas, Tekla. At saka ako nga, inintroduce mo ba?
Wala ka naman sinabi sa akin.
Sinabi mo lang, palapakan niyo, Donita. Oh, di ganun gagawin ko sa'yo.
Wala ka naman sinabi sa akin.
Eh di sana naging sensitive ka. May initiative ka dapat. Oh.
Wow.
Oh, hindi mo alam ang initiative, you bitch.
Wow, bitch. Tinawag mo akong bitch? Ngutanga mo. Kung ako bitch Donita, gutom ako ngayon. Kung bitch ganito, may kukuha. Direct na yung araw, walang pipili sa akin. Dali na, introduce nyo na ako.
Super Tekla.
Ano to, dadaan lang ako?
Ang ate-ate mo naman, hindi ka naman importante.
Proper introduction.
Dumi-dumi ng likod mo.
Tanga, original yan.
Na?
Dumi. <laughs>
Dati ka bang dartboard? Ang dami.
Dali na.
Good evening, ladies and gentlemen.
Yan! Ganyan! Ukininam!
Tonight is a very special night because we have a very special guest.
<laughs> Ano daw?
Because we have a very special guest.
Oo.
Yung mic may problema, punyeta kayo.
<laughs>
Our guest for tonight, ladies and gentlemen, is all the way from G M A seven,
Yan, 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 yan. Yan.
Manila, Philippines.
Yan.
She is
She, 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 she.
here. He, she, she, shit.
She. He, she. Shit, yan, shit.
Shit, a blogger, comedian, T V host, and a singer.
Yan, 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 yan.
And tonight, ladies and gentlemen, our guest will render you songs and will give you a smile. Ladies and gentlemen, our guest for tonight is a very good friend of mine.
Donita. Donita.
We did a lot of shows in different parts of the world. We've been to U S A, Canada, Australia, Europe, some parts of Asia, and most especially in the Philippines.
Donita. Pantang na. Donita. Donita.
And our guest for tonight, ladies and gentlemen, I believe will give you songs that you truly deserve.
Donita.
And you will feel the emotion.
Donita.
And
Donita! Wala, umuwi na si Tekla. Ang sabi ko, introduction. Hindi ko sinabing mag-seminar ka dyan.
arte-arte mo kasi punyeta ka.
Dapat abrupt.
Abra, okay. Ladies and gentlemen,
Yan.
On the right corner, weighing one hundred fifty pounds, the undisputed, the one and the only, the Undertaker!
Gago. Celine Dion.
Anong pa-picture mamaya? Ikaw sumigaw na huwag tayong pumalakpak, di ba? Nyeta ka, magdusa ka ngayon. Tapos pa-picture ka, shut up!
Huwag mo siyang awayin, Donita. Nagpare...
Bakit? Kilala mo siya?
Kilala ko siya.
Sino siya?
Siya ang tunay mong ama.
<laughs> Babae siya, ti.
Ah.
Mga kaibigan, Paris, welcome, Super Tekla!
Yes. Gawin natin trending to. May palos pa. Sandali lang, nagmamadali ka. May lakad ka ba?
<laughs> Friend, huwag ka magalit.
May lakad ka ba, ha?
Yan.
Sandali lang, ha?
<laughs> Sino ka dyan?
Angel, ha?
<laughs>
Iba porada.
Ay!
<laughs> Demonyo ka.
Ang pangit mo sa malayo. Oh, mukha kang lapis ng grade one.
Wow!
<laughs>
Yung Mongol.
Anong unggol? <laughs> Mongol.
Mongol.
Tapos may pantasa. <laughs>
Oh. Wow.
Ang pangit.
Eh ano naman? Oo.
Actually, <laughs> sabi mo kamukha, mukha kang lapis.
Gusto mong i-erase kita?
<laughs> Alam mo to? Alam ko ano pa?
Ah.
Posporo. <laughs>
Wow. Kaskas mo na.
Ang pangit.
Wow, makapangit ka.
<laughs> Oh, ayun na naman siya.
Ikaw, mayabang kasi Donita. Totoo ako, minsan kasi naiisip ko, bakit kailangan mo pang i-ano, kailangan mo pang ipanglalakad sa tao na pang, napangit ako na yan.
Asasasasasas. La? Ang alin? Hindi ko sinasabi.
Sinasabi mo.
<laughs> Sinabi ko lang yun kasi nga natatawa ko.
Ikaw kasi wala ka, ito mayabang kasi. Gumanda lang dahil may tulong ng siyensya. And that's it.
So ako na naman nagpasensya.
Diba? Bakit? Guys, kung makita niyo si Donita five years ago, my God, kikilabutan ka. Yung ilong niya, isang dangkal na lang tenga na. Ngayon, gumanda, nagpa-enhance, nagpa-retoke, gumanda.
Hindi. Hindi man...
So, ang gusto niya mangyari, original.
Hindi ba naniniwala tao sa'yo? Sinabi ko na yan, Tekla. Matagal ko na sinabi.
Nako.
Eh, dito si Tekla sa kumana.
Mga kaibigan, makinig kayo. Ang totoong ilong, ganito po. Yan. Kahit anong nudnod mo yan, wala kang kaba dahil original. Ngayon, tingnan natin ang brand X.
Ano, sabon lang, gago? Tigilan mo na yan. Alam na yung mga issue na ganyan.
Sa, nagparito, nagparitoke ka.
Wala maniniwala sa'yo, Tekla. Naiingit ka lang sa akin.
Ito, hindi ako naiinggit sa'yo.
O, ano problema mo sa ilong ko? O, kung may problema ka sa ilong ko, unahin mo yung mukha mo.
Wala kasi. Ba't sa mukha kagad, ilong pa lang tayo? Ano ko lalaban doon?
Gago. Problema mo yan kung yung ilong mo ganyan. Tanga.
Sos?
May lahi kami, Tekla. Spanish. O, ikaw.
Ah, o kami, may lahi din kami.
O.
Magnanakaw. Ay, contractor. <laughs> Charot.
Ayan.
Ah, ayan ha. Ikaw may sabi niyan.
O bakit?
O, ikaw may sabi niyan, hindi ako.
Totoo naman ah.
Oh. Eh, basta ako, bahala ka dyan.
Ah, wala ba? Oo. At saka kayo magaganda.
Tigilan mo yan.
Hindi ako nag... Ako lang, sa akin lang, Donita, be thankful.
Ano ba problema mo? Na?
Kasi gwapa ka, maganda ka, biniyayaan ka ng magandang mukha, magpasalamat ka. Huwag kang manglait ng pangit dahil hindi mo alam ang nararamdaman namin at hindi mo alam